Very clear. Akong testigo. Testigo yung mga netizen natin na nanonood ngayon, nakikinig. Okay, one million.
Hanggang arrest, sir, ah. Hanggang arrest.
Hanggang, hanggang arrest.
Arrest.
Siyempre, ito, yun hanggang.
Humihirit si attorney, Senator.
Hindi, dapat mahuli.
Mga ka-wanted, samahan ninyo akong panoorin kung paano mabago ang context ng isang video sa pamamagitan ng hindi pagpapalabas ng ilang parte nito.
May flash yung mukha.
Sinadyang pinutol ang ilang bahagi ng video ng Wanted sa Radyo Live tungkol sa nawawalang maleta na may limampu milyong halaga ng alahas at gamit upang tumugma sa naratibo na gusto nilang iparating. Tungkol ito sa content ng isang abogado sa nawawalang maleta. Siya ang unang nag-content tungkol dito. Kilala siya bilang Kayubig, Attorney Claire Pa. Sok.
Kasi nga po, on air, we uh, discuss about the reward at nabanggit doon kung sino nagsoli nito, merong one million peso reward. Kung ano po nasabi doon sa show, it must stick.
Teka lang, hindi naman kasi yan yung promise eh. Hindi yan yung kondisyon. Ang sinabing kondisyon ni Attorney Villamor, ibibigay yung reward dun sa makapagtuturo hanggang sa magkaroon ng kaso or masampahan ng kaso.
Tandaan po natin ang mga sinabi dito ni Attorney Claire. Ibibigay ang isa milyong pisong reward sa informant na makakapagturo hanggang sa masampahan ng kaso ang kumuha ng maleta, sabi daw ni Attorney Villamor. November one, dalawang libo at dalawampu't tatlo ang video na ito. Ipapakita ko sa inyo kung paano tinanggal ang ibang bahagi ng video ng Wanted sa radyo para lang iparating sa publiko na kinukontra ni Senator Raffy Tulfo at Attorney Freddie Villamor ang mga sinabi nila tungkol sa pagbibigay ng isa milyong reward.
Bakit binabago ni Senator Raffy Tulfo pabor dito sa kamag-anak or pamilya nung nagnakaw ng maleta? Sige, balikan natin kung ano yung kondisyon.
Reward pa. Baka bigyan ko pa siya ng reward.
Bigyan mo pa siya ng reward. Oh, kita mo, bibigyan ka pa ng reward, lalaki ka, five hundred thousand. Eh, paano yung mga protector niya sa airport?
Baka kulang po. <laughs>
Kulang pa five hundred. Oh, but anyway, joke lang. Dapat hindi ka binibigyan ng reward yan.
Malinaw si Senator Raffy Tulfo. Siya ang nagsabi na di dapat bigyan ng reward yung lalaki na kumuha ng maleta.
Yung po yung sinasabi kanina, one million, tama ba ma'am? Kasi nag-usap tayo kanina doon sa lounge.
Yes po. Yung pinost ko po sa personal social media ko is only five hundred thousand. Pero kung mas makakatulong po na mas dagdagan pa namin yung reward, we're gonna make it one million.
Oh, one million pesos kung sino man sa mananunod ngayon makakapanood nito na mag, makapagtuturo kung sino yung lalaking yon at masampahan na ng kaso.
Yung number niya.
And then, meron siyang one million. Very clear. Akong testigo. Testigo yung mga netizen natin na nanonood ngayon, nakikinig. Okay, one million.
Hanggang arrest, sir, ah. Hanggang arrest.
Hanggang, hanggang arrest.
Arrest.
Siyempre, ito, yun hanggang.
Humihirit si attorney, Senator.
Hindi, dapat mahuli.
May flash yung mukha and then mahuli.
Okay. Hanggang sa maaresto. Tama yon. Tama lang naman. Eh kasi pwede magturo tapos tago ka muna dyan. Di ba? Tama. So, matukoy at maaresto ng mga pulis. Hindi masampa ng kaso.
Masampa ng kaso.
Kasi lampas na eh. Lampas na sa reglementary period.
Ah, tama, tama, sir.
Basta't matukoy at masampa ng kaso, hanggang sa sampa ng kaso, pwede na yon.
Kaya nga ang huling commitment at promise ay kung sino ang makapagtuturo dun sa lalaking tumangay ng maleta. At dapat makasuhan at maaresto pa ito. Yan ang mga kondisyon. Ikaw, Senator Raffy Tulfo, ang testigo sa pagkontra mo sa sarili mong salita nang pinayagan mong ibigay ang reward sa mag-ina ng lalaking kumuha ng maleta. At iwanan ang tunay na commitment doon sa mga informant or maaari maging informant. Na tulad dito, meron ka ng informant, may asset ka na na positibong nagturo kung sino yung lalaking kumuha ng maleta. Pero bigla ngang naiwan. Hindi kinilala. At lahat ng reward ibinigay pa dun sa mag-ina nung lalaking kumuha ng maleta.
Masusunod, whether they like it or not. Nasabi ko sa show, with their permission, at sinabi naman mismo na kapag naisoli ito, kunya ni Mister, no questions asked, walang kaso, one million. Galing sa kanila yon.
Oh, hindi mo man lang sinaalang-alang yung damdamin ng magbibigay ng one million. Ibibigay mo doon sa pamilya ng taong nagnakaw ng maleta niya. Whether she likes it or not, dapat masunod kung ano yung sinabi sa programa mo. Eh, ikaw pa nga nagsabi before na namilit ka actually, pinilit mo na one million ang ibigay ni Miss Maricar Flores.
Makikita dito ang content video ni Attorney Claire na may kulay na asul. Kulay puti naman ang original na video mula sa Wanted sa Radyo. Nakabilog na pula yung parte ng original na video na hindi isinama sa video content ni Attorney Claire.
May reward pa. Baka bigyan ko pa siya ng reward.
Bigyan mo pa siya ng reward. Oh, kita mo, bibigyan ka pa ng reward, lalaki ka, five hundred thousand. Eh, paano yung mga protector niya sa airport?
Baka kulang po. <laughs>
Kulang pa five hundred. Oh, but anyway, joke lang. Dapat hindi ka binibigyan ng reward yan. Ngayon, doon sa taong yan, kung halimbawa, ma'am, bumalik siya, sinurrender niya kompleto, kakasuhan mo pa rin, hindi na.
Ah, yung una po talaga na desisyon, gusto ko lang po talaga ma-recover. So, if it means na, ah, depende kay attorney na rin kung ano yung, ah,
Hindi, ikaw, kung anong nasa puso mo, kung anong nasa puso.
Hindi, ikaw ang kliyente. Huwag mo pakinggan mo si attorney. <laughs> Siyempre, kliyente. Oh. Paano kung halimbawa bumalik yung tao na yan, na sabi niya, mayayari ako rito.
oo.
Ibinalik, sabihin, ma'am, pasensya ka na. Siyempre, magpapalusot yan. E, akala ko walang mayari, et cetera. Ito na, fifteen kompleto alas yan.
Kakasuhan mo pa, hindi na.
Baka hindi na po talaga.
Hindi na.
Ko-
Ayan o. Oh, Lalaki, kung sino ka mang lalaki ka, hindi ka na kakasuhan, no questions asked, basta't kumpleto, fifty million worth, nandun lahat ng alahas, ligtas na siya.
Hindi po talaga.
Of course, may pabuya.
May reward pa. Baka bigyan ko po siya ng reward.
Bigyan mo pa siya ng reward. Oh, kita mo, bibigyan ka pa ng reward, lalaki ka, five hundred thousand. Eh, paano yung mga protector niya sa airport?
Baka kulang po. <laughs>
Kulang pa five hundred. Oh, but anyway, joke lang. Dapat hindi ka binibigyan ng reward yan. Anyway, yun po yung sinasabi kanina, one million, tama ba ma'am? Kasi nag-usap tayo kanina doon sa lounge.
Yes po. Yung pinost ko po sa personal social media ko is only five hundred thousand. Pero kung mas makakatulong po na mas dagdagan pa namin yung reward, we're gonna make it one million.
Oh, one million pesos, kung sino man sa mananunod ngayon, makakapanood nito na mag, makapagtuturo kung sino yung lalaking yon at masampahan na ng kaso.
Yung number niya.
And then, meron siyang one million. Very clear. Akong testigo. Testigo yung mga netizen natin na nanonood ngayon, nakikinig. Okay, one million.
Hanggang arrest, sir, ah. Hanggang arrest.
Hanggang, hanggang arrest.
Arrest.
Siyempre, ito, yun hanggang.
Humihirit si attorney, <laughs> Senator.
Hindi, dapat mahuli.
<laughs>
Attorney Claire, tama po ba na hindi ninyo isinama ang unahang parte ng interview ni Senator Raffy Tulfo kay Miss Maricor? Malinaw din, Attorney Claire, na sa balita ng Frontline Pilipinas ng October dalawampu't apat ay sinabi ni Attorney Villamor ang mga kondisyon ng pagbibigay ng pabuya sa makakapagsuli o makakapagbigay ng impormasyon sa nawalang maleta. Bakit hindi niyo pinakita ito?
Handa silang magbigay ng isang milyong pisong pabuya sa makakapagturo sa kumuha ng maleta.
It is a reward that we will give to somebody who can provide us information that would lead to the successful apprehension and uh, arrest of that person and of course recovery of the out of the goodness of the heart of my client si Maricor. Wag lang kulang ha. Pag binalik, bibigyan niya pa ng isang milyon yung tao.
Tama po ba na hindi ninyo isinama sa video content ninyo ang pahayag na magbibigay ng pabuya doon sa kumuha ng maleta basta maisuli ito ng kumpleto ang laman? Tama po ba magtagpi-tagpi kayo ng kwento na hindi tumutupad sila Senator Raffy Tulfo at Attorney Villamor sa mga sinabi nila sa programang Wanted sa radyo? Attorney Claire, pangatlong content video na ninyo ito sa issue ng maleta, pero hindi niyo pa rin pinakita ang parte ng video na sinasabi na magbibigay ng pabuya doon sa kumuha ng maleta basta maisuli ito ng kumpleto ang laman.
Eh, kaya lang, ang sabi kasi ni, Art, ni, ni Sir Raffy, oh, no questions asked.
Hmm.
Bigay mo yung one million. Pero di ba, is it for me, mga kayubi, hindi ko alam kung ano nasa isip nyo, but it's for me. Ito lang sa akin.
Oho.
Kinuha nung asawa mo yung bag ko.
Mm.
Ilang buwan akong maiyak-iyak, hindi makatulog dahil sa intensyon ng asawa mong kunin.
Mm, mm.
Tapos bibiyayaan ko pa kayo ng one million.
Nak Oo, oo.
Buti nga hindi ko kayo dinimanda eh. Di ba, is it not yung one million, yung hindi ko pagdemanda sa'yo is enough?
Mhm.
Kung magre-reward man ako ng one million, tingin ko dapat hindi sa kanila.
Ayun,
Wala na lang, dapat di na lang pinilit sana. For me ha, dapat hindi na pinilit.
Mm.
No, no questions asked. Eh, yan yung, yan yung involved eh.
Yes.
Involved yun eh.
Mm, mm.
Diba? Matutuwa ba ako? Asawa mo? Ninakaw yung bag ko? Tapos, ikaw, bibigyan ko ng one million?
Or milyon.
Eh di, ang saya nyo.
Tama.
Diba? Ewan ko mga kayubi kung pareho tayo na nasa isip, pero yun yung feeling ko.
Oo. Mm, mm.
Kung ako, si Maricor, hindi pwede sabihin sa akin ni Sir Raffy na no questions asked.
Oho.
Sinabi ko na kasi, balik lang sa akin yan, hindi na ako magdidemanda. Is it not enough?
Ulitin natin, Attorney Claire, yung mga video na hindi mo ipinakita sa content mo. Malinaw na sinabi ni Miss Maricor na simula pa lang ay gusto lamang niyang maibalik ang maleta ng kumpleto at magbibigay sila ng pabuya. Inulit pa ito ni Attorney Villamor na, out of the goodness of the heart of Miss Maricor Flores ay may pabuya at hindi siya magsasampa ng kaso pag naisoli ang maleta ng kumpleto at walang bawas.
Ah, yung una po talaga na desisyon, gusto ko lang po talaga ma-recover. So, if it means na, ah, depende kay attorney na rin kung ano yung, ah,
Hindi, ikaw, kung anong nasa puso mo, kung anong nasa puso.
Hindi, ikaw ang kliyente. Huwag mo pakinggan mo si attorney. <laughs> Siyempre, kliyente. Oh. Paano kung halimbawa bumalik yung tao na yan na sabi niya, mayayari ako rito.
oo.
Ibinalik, sabihin, ma'am, pasensya ka na. Siyempre, magpapalusot yan. E, akala ko walang mayari, et cetera. Ito na, fifteen kompleto alas yan. Kakasuhan mo pa, hindi na.
Baka hindi na po talaga.
Hindi na. Ayan oh. Lalaki, kung sino ka mang lalaki ka, hindi ka na kakasuhan, no questions asked, basta't kompleto, fifty million worth, nandun lahat ng alahas, ligtas na siya.
Out of the goodness of the heart of my client, si Maricor, wag lang kulang ha. Pag binalik, bibigyan niya pa ng isang milyon yung tao.
Attorney Claire, malinaw dito na sinabi ni Miss Maricor na hindi niya sasampahan ng kaso yung kumuha ng maleta niya. Kahit mahirap tanggapin yun para sa'yo, Attorney Claire, yun ang desisyon ng may-ari ng maleta. Sa ganitong pagkakataon, sino ba ang may karapatan na magsampa ng kaso? Pakinggan natin ang sagot ng isang law student.
Diba? But at the end of the day, si Miss Flores pa rin na syempre ang magde-decide dyan. Sabi nga nila, dura lex sed lex. The law may be harsh, but it is the law. And, uh, but until, uh, ano, at the end of the day, ikaw pa rin po magde-decide dyan. Diba? So, it's between you and your judgment kung dapat mo bang kasuhan, lalo na pamilya niya, mismong mag-ina niya pa nagbalik sa'yo. Ng ano, at kitang-kita naman dyan sa, sa news ng T V five, walang nangyaring masama. At sabi na nga rin nila, there was really an intention to, to return the, the luggage sa'yo. Anyway guys, again, maraming maraming salamat sa panonood.
Kung halimbawa, ma'am, bumalik siya, sinurrender niya kompleto, kakasuhan mo pa rin, hindi na.
Ah, yung una po talaga na desisyon, gusto ko lang po talaga ma-recover. So, if it means na, ah, depende kay attorney na rin kung ano yung, ah,
Hindi, ikaw, kung anong nasa puso mo, kung anong nasa
Hindi, ikaw ang kliyente. Huwag mo pakinggan mo si attorney. <laughs> Siyempre, kliyente. Oh. Paano kung halimbawa bumalik yung tao na yan na sabi niya, mayayari ako rito. Ibinalik, sabihin, ma'am, pasensya ka na. Siyempre, magpapalusot yan. E, akala ko walang mayari, et cetera. Ito na, fifteen kompleto alas yan. Kakasuhan mo pa, hindi na.
baka hindi na po talaga.
Hindi na. Ayan oh. Lalaki, kung sino ka mang lalaki ka, hindi ka na kakasuhan, no questions asked, basta't kompleto, fifty million worth, nandun lahat ng alahas, ligtas na siya.
Hindi po talaga.
Of course, may pabuya.
May reward pa. Baka bigyan ko po siya ng reward.
Bigyan mo pa siya ng reward. Oh,
Dagdag pa ni Attorney Claire, meron siyang tanong tungkol sa pangyayaring ito. Ano ang dahilan para magdrama?
Eh, di ba?
Ako naman, ayoko naman, ayoko naman sumama ang loob sa akin ni Miss Maricar. Ako gusto ko, I'm giving her the benefit of the doubt.
Mari
Kaya lang, Sir Freddy, ganito ha.
Marico.
A- a- ano ang dahilan para magdrama? Totoo lang.
Ni Marico.
Ah, para iwan yon, magdrama, palituwin na nawala kasi iniwan niya?
Ni Marico.
Sino ang mag... Sino ang bibida sa drama?
Ah.
Pang-politika ba to?
Na.
Yung ba yung nakikita niyo?
Mm, yun ang tanong dyan.
<laughs> Para ma-news, di ko alam. Ayoko magsalita. <laughs>
No comment po si Attorney Claire.
Oh, hindi kasi, di ko alam eh.
Oo.
Kasi na-news naman to, parang, mga kayubi, hindi naman agad siya tumakbo sa Wanted sa radyo, di ba? Hindi naman siya una dun eh.
Mm-hmm.
May, na, may na-news eh, sa G M A eh.
Nabalita.
So, parte ba yun ng drama? Lie detector test is winning.
Mm-mm.
Oo, oh, talaga dato ron. Ganun ba talaga? Uy ah, tumaas ba? Makita niyo ba yung bagong ano? Survey, mga kayubi?
Anong sabi, Attorney Claire?
Kung sino ang nangunguna sa pagka-presidente?
Mm. Ooh. Sa ano to ah?
Mm, kayo na ang tumuklas.
Next election to ah. Oo. Mm-mm.
<laughs> Ang ganda ng tawa ko. <laughs>
Attorney, ako kay tawa mo kung pang horror ba yan, oh?
Yes! Pang Halloween yun!
<laughs> Pang undas pa yan eh.
<laughs>
<laughs> Attorney, nag-blow up lang dahil sa talagang kung nakalimutan, dahil sa pagod.
Ah.
Pero doon sa kumuha in bad faith, who talagang tinuro.
Yes! Ako sabi ko nga, kung drama yon, eh di, ano yan, buntot nila, hila nila eh.
Oo. Oo.
But, ako, I'll, I'll give the benefit of the doubt to kay Miss Maricar. Kasi laking bagay yung partner. Hindi mo sabi, Americor.
Marico. Miss Marico.
So, di ko iisipin.
Oo.
Kasi na, na, na ano naman ng news. Siyempre, yung, yung the feeling na mawalan. Mahirap nun.
Mm-mm.
Buti nga nakuha.
Pero ano, no? Credit talaga sa kanya, no?
Oo.
Mm-mm.
Sa programa, oo.
Oo. Well, eh, yun.
Tatapusin na natin dito sa naging content ni Melo Yap tungkol sa responsible use of social media ng isang abogado.
Attorney Claire, kayo po abogado kayo. At kapag abogado po, pasok po kayo sa code of conduct ng isang abogado. Panoorin, pakita. Tignan natin. <clears throat> Ang sabi dito, sa, sa mga lawyer po ito ha, kung hindi kayo lawyer, manahimik kayo. Hindi, joke lang. Ang sabi rito, responsible use of social media. Ang sabi dito, ano, responsible use of social media. Ano sabi? A lawyer shall uphold the dignity of legal profession. Yung dignidad ninyo, ano, Attorney Claire, pakidampot po, nalaglag po yata. Hindi, yun lang naman, baka lang nalaglag. Kakadikit mo yan kay Boy Bantot. Baka sa sobrang baho ni Boy Bantot, nalaglag mo ang dignidad mo. Yun lang naman ang masasabi ko si Attorney Claire, ano? A lawyer shall uphold the dignity of the legal profession in all social media interaction. Diyan, yan nakapost mismo dyan sa YouTube mo, hindi ba social media interaction yan? Meron kang kabolahan na isa dyan nakausap, na kayong dalawa nagbobolahan. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. <clears throat> No, ba? In a manner that enhances the people confidence. Yun, dapat pala ini-enhance mo yung mga tao, yung con- confidence ng pagtitiwala ng tao in the legal system. Nako, senador pa yung kinokontent nyo. In the legal system as well as promote its responsible use. Biro mo ang na-promote mo kabaligtaran nito, Attorney Claire. Section thirty-seven, online post. A lawyer shall ensure that his or her online post, whether made it public or restricted privacy settings that still holds an audience, uphold the dignity of the legal profession and shield it from dispute, disrepute. Ay, hindi pa pala dapat matutulan yung mga pinopost nyo. Attorney Claire, naku, eh, bakit tinututulan ko ngayon? As well as maintain respect of the law. Pambabastos sa senador yung ginawa mo, Attorney Claire. Love lose po ba yun? <laughs> Pambabastos sa senador yung ginawa mo, Attorney Claire. Magsuri ka. So, ayun lang. Magandang araw po sa inyo. <laughs>